Nagpagawa ako ng cabinet mga sa, sa itaas may drawer yan. Pero ito po ay sliding. Salamin po yan, salamin. Ginagawa na po ng hagdan, ayan. At ito, ayos na din tong posting to mga guys niyan. Ayan ang tiles natin binili. Hindi siya madulas, magaspang siya. Nakita tayo dito eh. Meron na siyang skim coat at pintura! So what's up, what's up mga Team Solid, nget pa natin. At ngayon, mag-update ulit tayo ngayon sa bahay natin mga Team Solid kasi ang tagal natin hindi nakapag-update. At nakita nyo naman kahapon yung kasiyahan namin kagabi. Yan, nakapag-enjoy kami sa Pampanga. Shoutout kay Paring Louie. Ayan, at nakapag-enjoy kami. Thank you so much sa pag-invite. So dito, update ko muna kayo sa ating malupitang bahay mga Team Solid, nget pa natin. So as you can see, putik pa rin. So gusto ko lang magpasalamat sa tatakbong kapitan dito sa amin, no, na binigyan niya ako mga Team Solid ng panambak. Antayin ko na lang yung bigay niya mga Team Solid. Patatambakan to, tapos paayos natin mga Team Solid. O, di ba? At yan, dumating na rin yung sasakyan natin. Makikita nyo mga Team Solid, nget pa natin. Yan, hinatid niya si Panget mga Team Solid kasi kailangan niya na mag-edit. So pakita ko yung finished product. Ayan. Tapos na yan, di ba? Na, nasabi ko na sa inyo yan. Sure ball, uh, hindi na papasok dyan ng tubig doon sa likod. So dito, madumi pa rin yung ating kalagayan sa ating garahe, sa garage natin. At ito, ayos na din tong posting to mga Team Solid, nget pa natin. Okay na siya. Okay na okay na, pwede na siyang lagyan ito. Disliding kasi mga Team Solid, no. So maulan, ilang araw nang umuulan mga Team Solid, nget pa natin. Tara, ikot ko kayo. Tara, samahan ninyo ako dito sa ating mga gagawin. Diyan ako, diyan ako papasok. Dito pala, nalula ako. Yan. So tara, tara, tara. Dito tayo. So yan, meron na rin tayo nito. Yung panlamok screen. Yan. Diba? Pasok natin. Ang pinto natin, wala pa rin pagbabago. So eto na mga Team Solid yung ginagawa dito sa ating bahay, no. Ginagawa na po ng hagdan, ayan. Inaayos na po yan. Kasi yung una po daw nag-ayos ay hindi po naayos, mamaayos yung paggawa ng hagdan natin. So shout out talaga dito kay Kuya. Kuya, anong pangalan nyo?
Junior.
Kuya?
Junior.
Junior. Yan, shout out kay Kuya Junior. Siya yung umayos mga Team Solid at nakabili na rin tayo ng mga tiles niyan. Ayan ang tiles natin binili. Hindi siya madulas, magaspang siya. Yan, madami ano. Madami ang mga Team Solid. Oh. Mga tiles natin, mga tiles. So eto ang design niya. Kaso bawal pang apakan yan eh.
Sa dito po, pwede na.
Hindi, sa gilid. Oo, sa tabi.
Wow, try natin.
Sa kabilaan.
Dahan-dahan lang tayo. Pero ganyan na itsura niya, no?
Sa kanan.
Ganda, inaayos.
Kanan na, oo.
Sana hindi lumubog. Sana hindi lumubog mga team solid. Nakita tayo dito eh. Ayan. Oh, hakbang tayo. So, in-update ko lang kayo dyan. Ayun na yung ating tiles. Ipakikita ko sa inyo dito mga team solid, oh. Ayan ang kulay. Kakulay siya ng ating sahig. Di ba? Pakaganda. Ah, uh, hindi siya madulas. So, dito tayo sa master bedroom. Dito tayo sa master bedroom mga team solid nget pa natin. Ayan. So ngayon, ang ginagawa dito mga team solid ay nagpagawa ako ng cabinet mga team solid. Yung buksan natin to para hindi masyado maingay. Para mga team solid, yung paglalagay namin ng damit para pwede na kami makalipat ni Panget dito. Maglalagay na lang ako ng kama. Ayan. So eto na po mga team solid nget pa. Ang gamit natin kahoy ay ganitong kakapal. Uno ata to, uno. Uno, uno yan. So, ayan ang style ng atin, no. So, syempre dito sa, sa itaas may drawer yan. Pero ito po ay sliding. Salamin po yan, salamin. Syempre, mamasilyahan pa, magtataka kayo, bakit plywood? Mamasilyahan pa po yan, tapos papipinturahan ko pa po rin to. Diba? So, sa ilalim, meron po to dito dalawang drawer na mga shorts, mga shorts, shorts. Syempre, dito po yung mga hangiran. Yan, hangiran po dyan, t-shirt, o, diba? So, sliding. So, dito, abangan ninyo, uh, may paggagawa po ako dito para kay Panget naman to. Yan, hindi yan yung nakalagay. Dito to nakapwesto mga ating solid net pa natin. Kasi may saksakan niya, maganda dyan ang make-upan ni Panget eh. So, pinasunod ko na siya dito. Kung ano yung pinaka-exact ano niya, pinadiretso ko na. Para magandang tingnan. Oh. So yan, marami tayong binili niya kasi ito yung marami natin kailangan. Puro to pang cabinet, yung mga bawat room. Palalagyan po natin. So napakamahal po ng isang piraso nito. Yun. Yan. Mga good lumber natin. No? Ayan. Sa pasensya na po kayo, hindi po ako nakakapag-update sa inyo. Dahil lang busy rin po ako ngayon pagsama. Total ngayon hindi na po ako kasali sa challenge. Makikita niyo na po ako ulit sa mga kakulitan natin sa mga kuya kasi alam niyo naman dati lagi naman tayong kasama doon, di ba? So ngayon, balik na ulit, baka baka sabihin niyo kung ano-ano naman yan. At eto yung ating mga natirang plywood. At eto yung mga naritasuhan nating mga tiles. Pwede pa nating ipanlagay sa labas yan, yung mga rita-ritaso. Diba? Para hindi sayang. Oh, di ba, di ba, di ba? Mga team solid nget pa natin. May improvement na naman. Mamaya panoodin natin kung paano buuin yung ating cabinet kasi tanghalian lamang eh. So ngayon, dito naman, As usual, walang pagbabago tayo dito. Yan. At dito lamang sa itaas, lasa ko ay may nagagawa. Ayan. Ang Tito Edgar ay minamasilyahan niya na. Ayan. So, hindi niyo makita yan. Ayan, kasi hindi tayo makakadaan. So, dito nyo na lang sa camera makik- makikita.
Kailangan eh.
Tama. Ayan, dito nyo na lang makikita puti na yung mga pader niyan. So, after nyan, pagtapos nyan, kahit mamaya or bukas. To, kailan ba yan? Mamaya?
Oo.
Ay, may, may papakita ko sa inyo. Mga ating solid net pa natin kung ano yung mismong kabuuan na nang nagaganap doon. O, di ba, di ba, di ba? Sarado natin syempre ito. At saka may nababasa po ako mga team solid, no, na ang sabi sa akin, pagkagawa daw ng bahay ko, para daw ako si Kasilong. Hindi po, dahil iba daw ang babae tinira ko. Ayun po ay for the vlog lang, for the content. Si Panget po naman talaga ang aking <laughs> ititira dito. Hindi tayo binugbog no. Sige, gusto niyong bugbugin. Kayo, huwag kayong ganyan ha. Solid nyet pa natin. Ayan. Ganyan yung paggagawa ng tiles dito sa ating hagdan, no? Sana, sana hindi bumigay ang tiles na ito. Sige lang kuya, dito lang ako. Panonoodin ko kayo kung paano kayo tumira. Ayan, mayroon kayo ngayong fans. Ayan.
Ay, patis ako ngayon.
May fans ka po ngayon. Napapanood din natin mga O F W. Mga viewers natin. Diba? So, talagang ganyan ang buhay. Ito yun nyo. Talagang pagtapos palu-paluin nung martilyong goma. Yan. Nilalagyan naman ng level bar. O, diba?
Ah, hindi naman.
<laughs> Nagkamero ka tuloy ng fans. Ayan. At syempre kasama niya dito si Kuya.
<laughs> Kala meron kami ng Boy.
Kuya, ano pangalan mo kuya? Kuya Boyet. O, inuulit ko ulit. Pasensya na kayo mga team solid, ako talaga ay makakalimutin tao. Sobrang makakalimutin ko po. Ayan. Si Kuya Boyet ang katulong. O, diba? Taga-assist. Malupit naman siya sa sa pagtatiles din. Parehas din pala, kahit pala all around pala ang dalawa kaya. Hmm. Diba mga team solid?
May
Ayan o, biruin nyo, sinusukat pa talaga yun, no? Sinusukat nung yung tanse. Ang galing.
Ang galing, oh.
Hindi ko wala pa.
Diba? Ginawa na po natin, diba? Last time wala po yung kantuhan. Nakita nyo, box na box lang yan na ganon, diba? So ngayon, nagkameron siya ng isang lip na ganon. Kasi hindi po pwede daw na ang ating pong hagdan ay sobrang tarik. Yung para ka nang akit sa langit. <laughs> Hindi po ganon. So inayos po nila lahat. Inayos po ng kuya. Thank you sa kuya at inayos niya yung ating hagdan. Yan. So ang ginamit nating materyales dyan ay yung tiles, yung samento na may kasamang adhesive. Meron po bang adhesive yan? Wala.
Meron.
Meron din po. Meron din pala siyang adhesive mga ating solid. O, di ba? Ang lupit ng ating ano. So, aantay ko na lang dito talaga kasi pina-estimate din natin to mga team solid na magagastos po ata dito ay sixty sa ating hagdan, sixty thousand dun sa uh, gagawin pa lamang hawakan niya at saka salamin. Ito po kasi dito yan eh. Nagkakameron po kasi nandiyan na salamin paikot. Kasi ayan po ay bar. Di ba? Oo. Nagkameron lang po ng konting changes kung bakit yung ganyan. Kasi nung ito ay mababa pa, na, ma, pwedeng may chance daw mauntog, mauntog, no? Kaya ginawa, pinalaki, pina-adjust ng konti. Kaya nagkameron po ng ganitong exist na kapiraso. Kung nakikita niyo yan, ganyan yung kinain, yung binawas pa. Para hindi mauntog yung aakyat dito or kaya may gamit na ipapasok na malaki. Kasyang-kasya mga team solid nyet pa natin. O, di ba? Yan. At shout out nga pala dyan sa lahat ng mga viewers natin sa O F W na nakasuporta sa atin dyan, no? Mga team solid, napakalupit, napakaangas nyo. Thank you po sa walang sawang pagsuporta at ito, makita ninyo yung improvement na meron ngayon kami ni Panget. Let's go. You know. At yan, nilagyan nila ng tanse, mga team solid nget pa. Kumbaga, gagawing guide. Gagawing guide, ayun yung tansi, oh. Ipapakita ko sa inyo kung saan nila kinapit yan. Yan. O, diba? Ewan ko kung nakita nyo, binaliktad ko lang ang camera eh. <laughs> Ayan, tapos ginawa ng level bar. After ng level bar, guguhitan. Mga team solid, diba? Mm. Oh, ayan.
Ang ano niya, hindi siya, hindi siya madulas mga Team Solid, talagang magaspang talaga. Talagang pan-tiles talaga. Talagang pan-tiles po, panghagdan po ito, no?
Oo ah.
Mm, panghagdan daw talaga to mga Team Solid. At yan ang Tito Edgar, bumaba na. Kamusta? Kamusta dyan sa ibabaw ng himpapawid?
Mahirap ang pwesto eh.
Oh, makakapasok na ako dyan? Hindi pa.
Pwede, makakabalik ka.
Pa, pa makakakita daw tayo mga Team Solid, tara. Tingnan natin.
Ginawa ko yung hagdan.
Tingnan natin mga Team Solid. Ayan.
Tapos ang pwede rin.
Tingnan natin kung ano natapos dito sa ibabaw. So nagtataka kayo, wala po dito sina Boy Unat, Boy Tigas, at saka sina Boy Payat. Wala po silang pasok, di po sila pumasok ngayon. Kasi po kulang tayo ng materyales. Di po muna natin pinapasok. Ganun po talaga, meron po nagkakataon po talaga, hindi po nagpapapasok ng tao kasi kulang po tayo sa budget. Hinay-hinay lang, part by part lang mga Team Solid. So this time, meron na siyang skim coat at pintura! Wow naman! Ang lupit naman! So ito yung tinatawag na skim coat. Ayan. Para siyang harina. O, diba? O. O. Ganyan siya ka-sticky. Uy. Uy. O, diba? O. Yes, baby. O. Para siyang harina. So, nakita ninyo, meron na rin siya niyan. May lagay na, may switch na siya ng ilaw. Bakit tatlo, isa, and dalawa, and tatlo. O, diba? So, dito tayo. Okay na itong mga kantuhan. So, ito na lang aayusin yung kantuhang ibabaw. Ay, ng mga matatagal eh, mga ripatsihin. Yan. Ito, ripatsihin pa rin po ito. Ibabaw na yan. Tsaka yan, ripatsihin pa po yan. So, lululahin ko lang kayo ng kaunti. Hop. Hop. Okay na. At baka mamaya sabihin nyo, kakalula Kuya Dang. O, diba? At dito tayo. Ayan, ito pala okay na rin to. So as you can see, okay na rin siya. May mga pintura na rin pala tong ating lining. Diba? May hag-, may pahagdan siya dito. Oh, diba? Papuntahin doon. Hmm. Baba na tayo. So hindi pa tayo tapos dito, kaya hindi ko pa siya pinapipinturahan kasi hindi pa naman tapos gawin tong itaas. So ito, may mga tiles na rin tayo dyan. Ang kulang na lang po ng tiles dyan ay ito. Ito, at saka yung taas, at saka po yung doon po sa may salas po natin. O, di ba? Ang kulang na rin dito, yung spiral. Wala pa tayo niyan. O, ayos. So, nakita ninyo, mga Team Solid net pa natin. Alright. Yo, mga Team Solid, bumaba na tayo at baka mamaya ma-stuck tayo dyan, hindi na tayo makababa. O, di ba? So, this time, nilagyan ng pako, tapos tansi, pako din doon.
So kinukuha niya yung kapal. Kapal nung itataping at saka yung tiles na ikakapit, kakapit. Diba? Ito po ba kasama din po sa tiles?
Oo.
Ah, ayos ah. Ang ganda. Diba? Mga Team Solid, lalagyan din natin ito ng tiles na nakakatulad nun. At saka ito na yung naputol, oh. Ito na agad yung pinutol mga Team Solid, oh. Diba? So, abangan na lang natin mamaya ang pagkakabit nila kung paano nila gawin tong ating hagdanan. Ginagawa na po ang ating hagdanan, mga solid nget pa natin. Yun na nga mga Team Solid, katatapos ko lang sa V R at nakita ko tatapos, malapit na rin matapos tong ating ni-upload mga Team Solid. Meron tayong upload ngayon mga Team Solid. So medyo magulo lang yung kwarto natin. So syempre madumi pa rin yan, hindi pa rin nalilinis. So this time ikakabit na yung ating mga tiles. Tingnan nyo kung paano i-level bar, oh. Nile-level bar, oh, di ba? So pinapantay talaga yan mga Team Solid. Para pag apak mo, pil na pil mo, wow! Pantay ang paa ko! <laughs> Ayan. O, di ba? So dito, dito naman tayo mga Team Solid nget pa sa ating pakana. Wala pa pala tayo ditong ano, ganito pa rin. Ganyan pa rin yung itsura ng ating tawag dito mga Team Solid, ng ating labas. Ayan o. So ganyan pa din. O, diba? Pero may mga pito-pintura na. So ang aayusin na lang talaga is repatche na lang mga Team Solid. Repa-repatche na lang tayo. Wahahaha! Antay-antay kayo dyan. At dito kaya, sino yung mga tatay nyo mahilig sa ganito? Guys, binibenta ko na to. Bilhin nyo na to. Para wala na pong manok dito ang tatay ko. <laughs> Hoy! Hoy! Sige ka. Ayaw, ayaw niya magpabenta. Mamumura tayo nun. Alam niyo ba yung mga tatay niyo na mahilig magmanok? Mas, mas, kumbaga, mas mahal pa nila yung manok nila sa anak nila. Kasi sa umaga, pakakainin, patutukain. Minsan nakikita ko may mga, may nakahalo pang mansanas, itlog, honey, gata. Wow, sosyal kami. Aam, lugaw, ah, pwede na. Tuyo, itlog. Nag-itlog din naman kami almusal, oh, di ba? <laughs> Ah, sino nakarelate dyan? Sino nakarelate? Ah! <laughs> Tara dito tayo. Pati solid, tuloy-tuloy tayo. At meron na dito, sinisinsil na, sinisinsil. Yung kalabisan. Yan.
Ito na nga mga Team Solid nget pa at umuulan na naman. Ayan. Umuulan na naman mga Team Solid. Grabe. So ngayon naman ay andito na tayo sa porting. Nasa malapit na sila sa baba. Ayan. So nilalagyan na ng adhesive. At nandito naman ang kuya, nililinis niya naman. Mga punas-punas. Hmm. Nililinis niya na yung mga pinag-apakan natin kanina. Ayan o. Halos tapos na rin yung isang side na yon. Diba? Yan. Linis na oh. Wow! Lapit na mabuo ang ating hagdanan sa pagtatay sa mga ating solid. Diba? Ang tawag dyan ay dry pack pa din mga ating solid nget pa, dry pack. So dito naman tayo sa ulam na ulan pa rin oh. Maulan. Maulan na naman mga ating solid nget pa oh. At dito ay inaayos niya yung mga rita-ritaso. Baka meron pang pwedeng paggamitan eh. Na.
Pwede pa yan.
Pwede pa ba yan? O, diba? Dami tayong mga rita-ritaso yan oh. Diba? Ito na lang yung ating samento. two, four, five, eleven na lang. Oh yes, baby. At eto pala, nakapaggawa na. Sinong gumawa nitong grills? Grills? Saan pong grills yun? Sino kayang gumawa nun?
Eh, yung...
Si Boyunat. Ayos ah. Mga Team Solid, may grills na yung bintana, diba? Sabi ninyo, lalagyan natin dapat ng grills yung mga bakal. Ito oh. Ito na yung pinakabakal nyo sa isang bintana oh. Di ba? Ang astig. Astig nito mga Team Solid oh. Pahiga siya. Lupit. Sabi ko sa'yo, Boy Unat, hindi ko alam na ginawa mo yun. Nakita ko na lang kanina. Yan, at dito pa rin tayo. Update tayo mga Team Solid natin. Ayan, lumakas na nga ang ulan. Sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Kita nyo ba?
Tumakas na yung ulan mga Team Solid natin. Ayan. Kasi natin to. Kasi na ang piyas. At ngayon naman ay nanonood ako ng vlog ko. Yan. So ito naman ang nilalagyan. Tapos nalagyan niya ng mga tiles mga Team Solid natin. Nalagyan na ngayon. Ito naman nilelevel oh. Ito naman yung lalagyan. Ito yung tsura ng tiles natin oh. Ah, diba? Ayos. Tuloy-tuloy yan mga Team Solid nget pa natin. Sinusukat oh. Ah, diba? Yun. Tuloy-tuloy na yan. At mamaya abangan na lang ninyo kung ano mangyayari pa dito at kung anong katapusan ng ating hagdan. Kung ano magiging itsura niya mga Team Solid nget pa. Ayun oh. Let's go! Inabot tayo mga Team Solid ng brown out. My goodness. So nag na brown out yan tuloy. Hindi tuloy ma may ayos. Mahirapan pero ang ginagawa niya ipailaw ito. Buksan pala natin to. Yan. So, ayan, ganyan na lang ginagawa ngayon. Tsaga-tsaga. <laughs> Oo.
Ilaw-ilaw na lang.
Ilaw-ilaw na lang. Brown out. Mga Team Solid. Grabe, maulan pa rin. So si Panget andun at nag-e-edit pa rin mga Team Solid. At mamaya update ko kayo. Sa, nagulat lang ako at nawalan nga ng ilaw. Nawalan ako ng wifi. Go. So ayan mga Team Solid, nget pa natin. Update ulit tayo no. At nagkameron na ng ilaw. Ayan, nagkameron na uli ng ilaw. So syempre maglilinis naman kami. Ayan no, pula-pula kasi hindi nainitan. Puro ulan lang ngayong araw ang ating solar na ilaw mga Team Solid. Ayan no. At ito ang problema natin no, kasi lumubog na siya. Kailangan niyang tambakan no, malalim na po yan. Kailangan niyang tambakan. Talagang lumubog na dahil nakakadaan ng kakadaan po ng mga truck. No? So yun na nga mga Team Solid, update tayo dito sa ating kaganapan dito sa ating bahay no. Para um, makikita na ninyo kung ano yung natapos ngayong araw. Siyempre gusto ko lang pasalamatan sa lahat ng solid natin, sa mga solid Panget. At congratulations kay Panget. Congrats, congrats, congrats dahil uh, mamamonetize yung channel niya. At ang tulin, uh, ngayon po ay kanina ay almost five thousand na yung nakasubscribe. Thank you so much. Ayan no. At mag-upload din tayo doon ng mga vlogs natin mga Team Solid Nget. Papanoodin ninyo yun. Gagawa tayo doon ng mga vlogs, pati din kay Panget gawa tayo para upload na natin, upload na para ma madaling ma-monetize mga Team Solid Nget pa. At eto, update tayo dito sa bahay. Tara, samahan ninyo ako kung ano yung mga natapos ngayong araw. Let's go.
Paiyak-iyak eh.
Ayan. So, ito yung natapos ngayong araw mga Team Solid Nget pa. Yan.
Hindi, hindi nga po kahit nga po sa pera, hindi kayo busong eh.
Ah, diba?
Sadya tunay.
Ayan. So, makita niyo yan, oh. Uy. So, yan mga Team Solid. At bukas ito ay tatapusin. Hindi po inabot ngayon kasi nawalan po ng ilaw, no?
Kaya nga.
So, bukas, ayan ang titirahin. Ayan, bukas.
Iba.
At to, dalihin niyan bukas.
Iba-iba kasi klase ng tao.
Yung mga sidings niyan, ewan natin kung matatapos nila tomorrow yan. So, alamin natin, ito bakit malaki to.
Mm.
May adjust pa siya dito. Oh. Hindi ko alam kung bakit. Siguro tatabasin na lang yan. Lalag dito na lang, mismo dito na lang tatabasin sa ibabaw.
Kaya nga.
Tapos lalagyan pa to ng tiles.
Ah, ayan niyo, padala lang siya ng letter ni ano, ni Attorney De Guzman, pinagawa ko na.
At least, buo na ang ating tiles mga Team Solid, ang ating let's go!
Abay, para po sa mga pagbabayad niya lahat.
Hanggang dito na lang. See you to my next vlog.
Para at least aware siya na hindi natutulog ang kanyang, ano, ang kanyang
Bye-bye! Meron lang kausap ang nanay ko, business. Bye-bye!